Opisyal nang ipinag-utos ng Department of Transportation at Land Transportation Office ang pagpapalawig sa validity o bisa ng lisensya sa pagmamaneho. Ito ay sa gitna pa rin ng problema sa kakulangan ng plastic cards na ginagamit sa pag-iimprenta ng driver's license. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, pinalawig ng isang taon ang bisa ng driver's license na nag-expire mula noong April 3, 2023 hanggang April 2, 2024 o hanggang sa oras na maging sapat na ang bilang ng plastic cards. Sa guidelines ng LTO, kanilang tatatakan ng official receipt ng mga lisensya ng valid as temporary driver's license until plastic card is released. Habang hindi rin maniningil ng penalty ang ahensya sa renewal ng expired na lisensya. Matatandaan na bagamat umarangkada na ang procurement sa plastic cards, ito ay ipinahinto ng korte sa bisa ng temporary restraining order matapos questionin ng losing bidder. Tiniyak naman ng DOTR at LTO na ginagawa nila ang lahat upang matugunan ang problema at libo-libong backlog sa lisensya na araw-araw na dadagdagan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.